Hello, good morning mga kawan, mga kalonely. Pupunta ako ngayon doon sa bahay ng classmates ko at isasama ako sa bundok doon sa mga kamangyanan at may pastor kaming kasama na magpapa-Christmas sa mga mangyan. Ako'y kasama lang po dahil wala akong pangregalo. Ayan, nandito na po ako sa bahay ng aking classmates at alam nyo ba itong classmate kong ito ay nagsa-Santa Claus tuwing Christmas. Wala palang hadlang yung kahirapan para ikaw ay maging isang Santa Claus. Akala ko kasi yung Santa Claus ay para lang sa mayayaman, yung bagang sobra-sobra na yung kanilang kayamanan kaya ibinibigay na nila dun sa mga mahihirap. Pero itong aking classmates na napakataba ng puso, kahit siya ay naghihirap, tingnan nyo naman ang bahay niya, ay nagawa pa niyang maging isang Santa Claus para lang sa mga bata na mapapasaya. Hindi lang yung mga bata, pati yung mga matatanda na napapasaya niya tuwing Pasko o Christmas. Yan, tuwing simbang gabi, nandun siya sa mga simbahan para mabigay ng mga kahit konting candy, basta mapasaya lang niya yung mga bata. Ito yung kanyang ginagamit na sleigh, pero sa halip na yung tunay na sleigh, ang ginawa niya ay yung sira na o yung lumang stroller ba ito na nilagyan lang niya ng disenyo. Yan, may mga Santa Claus. Tapos meron tatlong reindeer para talagang siyang Santa Claus na tulak-tulak niya yung stroller. Lalo na maganda yan sa gabi na maraming ilaw. Ay, magandang tingnan. Tingnan nyo naman ang bahay ng kaklase ko, classmates ko. Talagang yung pagiging Santa Claus ay hindi hadlang yung kahirapan. Basta gusto mong magpasaya. Tuwing Pasko ay pwedeng pwede. Kaya samahan natin siya. Siya ay kasama ng ating mabuting pastor na mamimigay ng kunting kasiyahan dun sa mga katutubong mangyan sa bundok. Kaya tara, samahan nyo kami ng aming pastor at ang aming classmate na magsa Santa Claus doon para makita ng mga katutubong mangyan kung sino si Santa Claus. Inaantay na lang po namin si pastor at kami lalarga na. Ayan, dumaan na po si pastor at kami susunod na rin.
At syempre bago kami umakyat ng bundok ay kailangan muna namin ng kaunting dasal upang kami gabayan ni God sa aming pupuntahan. Pinagdasal, salamat do sa kanilang kamimber na kami pinagdasal para maging safe yung aming pagpunta sa bundok. At ayan, unti-unti na naming tinatahak ang papuntang bundok. At siguro mga 3 oras din na biyahe bago namin marating yung aming pupuntahan. Pero napaka delikado kasi itong mga daan din. Halos mataas na, matarik na, minsan may mga daan na patarik. Tapos ang gilid ay bangin. Kaya sana'y gabayan kami ni God sa aming pupuntahan. Yan. Kaya samahan nyo kami guys hanggang dulo.
Karating na rin po tayo. Thank you Lord. Karating tayo ng maluwalhati dito sa taas ng bundok. Nakatakot yung mga ano dito, daan. Parang tayong daanan natin ay papunta tayong Mountain Province. Wala. Puro bangin ang gilid. Yes. Yan. <clears throat>
Kap, mga kasama ko.
Gandang hapon po.
Video kayo ah.
<laughs> Gandang umaga po, Kap.
Kasalta lang ng bundok.
Ibibideo daw nila ay.
<laughs>
Gagawan daw nila ng dokumento.
Ano po bahay?
Alin? Oo, bahay.
Yan, bahay ni Kapitan. Doon tayo magaluto.
Ah.
Si Kapitan, ex-Kapitan dito. Iba na ang Kapitan.
Eka, yung tinapay natin.
Oh, natagpuan natin dito si Lito Lapid.
Pasakay ako. Angkas mo ko.
Ay, baka tumakbo yan. <laughs> Itakbo ka pa niyan.
Patakbo lang.
Sige.
Eh, ano na lang, Willie, magpa-picture ka na lang.
Ito nga.
Tigil muna ikaw, tigil muna. Tigil muna ikaw, kapicturan muna kami.
Si classmate Willie. Luluto muna tayo ng ating ipapakain sa ating dun sa taas. Nasa bundok na bundok na po tayo. Tuktok na tayo. Dito tayo sa bahay ni Kapitan. Kaya tayo. Nakahingal din umakyat.
Anong ating tugtugin? Anong ating sound?
Luto na tayo, magluluto tayo. Naluluto natin sopas. Pakain sa mga bata.
Bakit tagilid ang bangko?
Nakapamayaw pa man.
Ano?
Matawil. Madala sa pagmatasin.
Abangan nyo po ang second part ng aming video. Salamat po!